Nang maramdaman ni Isabel ang mabigat na bagay sa bandang dibdib niya, ay unti-unti siyang nagmulat ng kanyang mga mata. She was awakened when she found Terence face lying in her breast. Ang magaling na asawa niya, ginawang unan ng kanyang malulusog na dibdib. Dahan-dahan siyang kumawala sa pagyayakap nito. Nag-iingat siya sa bawat kilos niya upang hindi magising ang isa't kalahating bastos at manyak niyang asawa. Kahit gustong gusto na nga niya itong ihulog sa kama. Hiyang-hiya siya sa kanyang sarili dahil nakasubsob ang mukha ni Terence sa mga dibdib niya. Kagabi pa kaya ito nakasubsob doon? Kagabi pa kaya nito ginawang unan ang malalambot niyang dibdib? Nakahinga ng maayos si Isabel nang makabangon siya sa kama at nananatiling tulog na tulog pa rin ang gwapong asawa niya. Napakamanyak talaga nito. Naiinis na sambit niya. Mahina lang ang kanyang boses upang hindi ito magising. Napahawak siya sa kanyang mga dibdib. Ngayon lamang may lalaking nakasubsob doon, simula nang mabura ang memorya niya. So basically pakiramdam niya ay berhin pa siya at ngayon pa lang niya nararanasan ang ganitong mga bagay. Minabuti na lang niyang maghilamos at magsipilyo bago niya mabato ng unan sa mukha si Terence. Ang sarap kasi ng tulog ng mokong na iyon. Samantalang hito siya at kung ano-anong nararamdaman na kakaiba. Nag-init ang buong katawan niya kahit ang aga-aga pa. Paano ba naman panay kabastusan ang ikiwinento nito sa kanya kagabi? Nahirapan nga siyang makatulog dahil nai-imagine niya ang mga naikwento nito sa kanya. Ayon na rito, palagi daw silang nagtatalik. Ano kayang pakiramdam ng ganoon? Kahit kasi ang pakiramdam sa pakikipagtalik ay nakalimutan na niya. Pagkatapos niya maghilamos at magsipilyo, itinuloy na niya sa pagligo. Nag-iinit kasi ang katawan niya at pakiramdam niya ay lalagnatin siya. After she take a bath, she chose one of her decent clothes. Yung medyo hindi revealing ang napili niya. It's a plain simple dress. Maiksi iyon ng kaunti at nakalitaw ang mapuputi niyang mga hita. Ngunit mas okay na iyon kaysa naman nakalitaw ang cleavage niya sa ibang damit na naroon.
Tulog na tulog pa rin si Terence pagkatapos niyang magbihis at mag-ayos ng kanyang sarili. Dahan-dahan siyang lumabas ng kwarto nila. Naabutan niya sa kusina ang limang katulong na abalang-abala sa pagluluto. Papasok na sana siya sa loob ng kusina nang marinig niya ang pinag-uusapan ng mga ito. Paano yan, Greta? Buhay pa pala ang asawa ni Sir Ace. Wala ka na talaga pag-asa kay Sir. Nagtawanan ng ibang mga katulong sa sinabi ng isa. Bahagyang sumilip si Isabel sa pintuan upang makita ang mga ito. Napasimangot ang babaeng katulong na pinangalanan ng isa na si Greta. Maganda ito at mukhang kasing edad lamang ni Isabel. Ngunit hindi gusto ni Isabel ang pagkakaiksi ng uniforme nito. Isang tuwad lang siguro ay makikita na ang panty nito. Bakit ganoon ang uniforme nito? Samantalang normal na uniforme ang suot ng iba pang mga katulong. Nakakainis kayo. Reklamo ni Greta. Hindi naman maganda ang asawa ni Sir Ace. Mas maganda ka pa nga, Greta. Sambit ng isang katulong upang pakalmahin ang loob ni Greta. Bakit kaya kinukumpara siya ng mga ito sa babaeng iyon? Kung maganda si Greta, pinatulan na sana yan ni Sir Ace noon pa man. Kaya nga ang payo ko sa'yo, Greta, sumuko ka na sa pag-asam na magkakagusto rin sa'yo si Sir. Nakita mo naman kung gaano iyon kapatay na patay sa asawa niya. Napalunok si Isabel habang nakikinig sa usapan ng mga ito. Ibig bang sabihin, may gusto ang Greta na ito sa asawa niya? Napakuyom ang kanyang mga kamay. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman. Pakiramdam niya, nagkaroon agad siya ng inis sa Greta na iyon. Oo nga, Greta, tigilan mo na ang pang-aakit mo kay Sir Ace. Hindi naman tumatalab. Muling nagtawanan ang mga kasamahan nito. Anong hindi? Muntik na may mangyari sa amin noong nakaraang buwan. Depensa ni Greta na labis na ikinainis ni Isabel. Muntik mangyari? Anong ibig sabihin nun? Muntik na makipagtalik sa iba ang asawa niya? Buwisit! Napakamanyak talaga ng asawa niya. Inis na inis tuloy siya habang nakikinig sa mga ito. Selos na selos siya at parang gusto niyang bumalik sa kanilang kwarto upang paghahampasin ng unan si Terence.
Muntik lang dahil magandang umaga sa inyo. Hindi na natiis ni Isabel ang pagpasok sa kusina. Ayaw na kasi niyang marinig ang ano pa mang ikinikwento ni Greta. Kapwa binuhusan ng malamig na tubig ang mga ito nang makita siya. Namutla at tila nawala ng kulay ang mga mukha ng mga ito, maliban kay Greta na nakataas ng kaunti ang kilay sa kanya. Ma, magandang umaga rin po, ma'am. Sagot ng isang katulong. Pwede ho ba akong tumulong sa pagluto para sa asawa ko? Ngumiti siya ng matamis at sinadya niyang pagdiinan ang salitang asawa ko. Nagkatinginan ang mga ito at parang kinakabahan sa presensya niya. Wa, wala hong problema, ma'am. Kumilos ang mga ito upang turuan siya kung paano ang kanyang gagawin. Nagluluto pala ang mga ito ng chicken curry, sinigang na baboy, roasted chicken, pinakbet, carbonara, at adobong manok para sa tanghalian. Lahat ng iyon ay nakakagutom. Ang dami naman ho. P- pinag-utos po ni Sir Is kagabi na marami kaming iluto ngayong araw na ito. Mga paborito mo raw po ang mga ito, ma'am. Ramdam ni Isabel na naiilang ang mga ito sa kanya. Ngunit tahimik lang si Greta habang nakasimangot ito. Ganyan ba talaga ang uniforme mo? Hindi makatiis na sita ni Isabel kay Greta. Nagkatinginan na naman ang mga ito sa isa't isa. Nagsisikuhan pa ang iba samantalang tumaas lamang ang kilay ni Greta. Bakit ho? May problema ba sa uniforme ko? Wala naman. Pero kakaiba kasi kaysa sa uniforme ng iba. Patay malisya niyang sagot. Wala naman pala eh. Walang modo nitong sagot sa kanya. Greta! Saway ng matandang katulong dito bago ito hinila palabas ng kusina. Pa, pasensya na ho kayo ma'am kay Greta. Narinig ko ang mga pinag-usapan niyo kanina. Napahinto ang mga ito palabas ng kusina. Napatingin agad sa kanya ang mga ito. Kunot noo naman siyang tinignan ni Greta.
Ngayong nagbalik na ako sa buhay ng asawa ko, respetuhin mo sana ang relasyon namin. Sambit niya sa maayos na paraan. Nauunawaan niya naman kasi si Greta. Ang buong akala ng mga ito ay patay na siya. Sa makatuwid, ang buong akala ng mga ito ay single na si Terence simula nang mamatay siya. Oo po ma'am, pasensya na po talaga. Huwag po kayong mag-alala. Sasabihin ko po itong anak ko. Sagot ng babaeng katulong na humila kay Greta. Nanay pala ito ni Greta. Tumango lang siya. Hinila na ito ng nanay nito palabas ng kusina. Ilang minuto lang ay narinig na nila ang sigaw ni Terence. Sumisigaw ito ng pangalan ni Yumi. Yumi? Where are you, Yumi? Rinig nilang sigaw ni Terence. Nataranta naman ang mga katulong. Sinalubong agad ito ng mga katulong. Iniwanan siya ng mag-isa sa kusina. Sir Ace, narito po si Ma'am Yumi sa kusina. Narinig pa ni Yumi na sambit ng isang katulong. Baliwala naman sa kanya ang nangyayari. Bakit ba siya hinahanap ng lalaking iyon? Parang may sunog kung sumigaw ito. Naiinis pa rin siya sa manyak na asawa niya dahil muntik na pala itong makipagtalik sa ibang babae. Napakamanyak kasi. Nakasimangot siya nang pumasok ito sa kusina. Yumi! Hingal nitong sambit sa pangalan niya noon. Napansin niyang namumula ang mga mata nito at parang natatakot. Napahinto ito sa pagpasok sa kusina nang sa wakas ay makita siya nito. Para bang nabunutan ito ng tinik ayon sa hitsura nito ngayon. Ano bang nangyayari sa'yo? May sunog ba? Walang gana niyang tanong. Tinitigan siya nito na para bang maiiyak anumang sandali. Napakagat-labi lang ito bago tumingala saglit upang pigilan ang pagtulo ng luha. Napakunot ang noo ni Isabel. Bakit naman ito naluluha? Ang aga-aga pa. Ah, I thought I was just dreaming. Nanghihina nitong sabi sa kanya. Ha? You're really back?
Unti-unti itong napangiti at lumapit sa kanya upang yakapin siya ng mahigpit. Required ba na mabango pa rin ito kahit hindi pa naliligo? I love you so much, Yumi. Akala ko na nanaginip lang akong bumalik ka. Natakot ako nang magising akong wala ka na sa tabi ko. Napalunok si Yumi sa ibinulong ni Terence sa kanya habang yakap siya nito. Ga, ganoon ba? Pwes, ngayon alam mo nang hindi ka nananaginip. Sa halip na yakapin rin ito, ay bahagya niya pa itong itinulak palayo sa kanya. Naiinis pa rin kasi siya sa nalaman niya. What's the matter? Bakit parang galit ka sa akin? Kunot noong tanong ni Terence sa kanya. Sasagot na sana siya nang biglang marinig niya ang boses ng magulang niya. Lumabas tuloy sila ni Terence ng kusina. Sinalubong siya ng yakap ng kanyang magulang. Ang aga dumalaw ng mga ito. Namimiss raw kasi agad siya ng mga ito at nais pa siyang makasama ngayon. Hello anak, narito si Yoshi at Happy, kakauwi lang nila galing Canada. Nang malaman nilang buhay ka pa, sobrang tuwa ng mag-asawang iyon. Sino po si Yoshi at Happy? Clueless na tanong ni Isabel. Si Yoshi, yung dating manliligaw mo. Pero hindi mo siya type anak, kaya binastid mo. Nakilala niya tuloy ang kapatid ng asawa mo na si Happy. Mga kaibigan mo sila Yumi. Sagot naman ng ate Fiona niya. Maya-maya pa, may pumasok na dalawang tao sa loob ng mansyon. Isang gwapong chinito at isang magandang babae. Anim palang magkakapatid ang asawa niya kung ganoon. May isa pa palang babae. At ito nga si Happy. Oh God, Ate Yumi! Napahagulgol agad ang babae pagkakita sa kanya. Ewan ba ni Isabel, pero parang maluluha rin siya. Ang init ng yakap nito sa kanya at ramdam niyang mahal na mahal siya nito. Buhay ka, Ate Yumi! Oh my God! I can't believe this is happening, ate! Hagulgol ni Happy habang yakap-yakap siya. Walang masabi si Isabel, kaya niyakap na lang rin niya ang babaeng maganda. Yumi! Umiiyak rin ang lalaking chinito bago siya nito yakapin. Medyo nailang siya dahil napakagwapo rin nito at ang bango-bango pa. Hindi pa man tumatagal ang pagyakap ni Yoshi sa kanya, ay may isang braso na ang humila sa kanya. Hey, that's enough. Hindi na kayo naaalala ng asawa ko, kaya baka manibago siya.
Nakakunot noong awat ni Terence sa pakikipagyakapan niya kay Yoshi.